Anong mensahe ang kailangan marinig ng mga earth signs nowadays within 1 week from now? Oh, baliktad lahat. Well, ang dating kasi itong combination na to. May inaabangan na opportunity yung iba sa inyo. Parang ito yung wish nila. So, kinalarify ko ano yun. Tungkol sa success. Anything na may kinalaman sa success, victory, award, recognition, achievement, support, praise, fame. Diba ang ganda ng mga sinabi dito sa Six of Wands. Pero hindi mangyayari yan. Within 1 week from now. Hindi naman forever. Pero within 1 week from now. So, sa madaling salita, may in-expect yung iba sa inyo na wish. Pero for some reason, di siya matutuloy. Kasi pag sinabi mong success, victory, ang daming pwedeng meaning yan. So, kinilarify ko ulit. Healing. Success. Tungkol sa healing. Well, yung iba sa inyo, problematic nowadays. So, iniisip ko ngayon, dahil kinalarify natin, hindi siya regarding, sabihin natin, promotion, career in general, love. Pwede rin love. Pero, yung iba kasi sa inyo, mukhang problemado. Maraming takot, may anxiety, may stress, may mental problem. Depressed nowadays. Para bang move on. Hindi mo ka-move on yung iba. Ano ba to? Babae. Faithful. Well, hindi makamove on yung babae, pero isa pa nga. Obsessed. Ah, nagkaroon ng cheating. Oh, ayan. So, kinalarify natin ang kinalarify at napunta tayo sa senaryo na detalyado. Okay? So, ang dating dito, hindi makamove on yung babae sa inyo. Na earth sign. Taurus, Virgo, Capricorn. At ito pala ay may kinalaman sa cheating.
Cheating, abuse, assault, violence. Oh, secrecy, OMG. Addiction. So, yan. Yan yung pwedeng problem dito. Whether kayo mismo to, o ito yung naging problem nyo sa partner nyo. So, yan. Malinaw yan. Babae lang ang tatamaan ng reading na yan. Okay? So, sino kaya yung possible partner ng iba sa inyo na earth sign? Okay? Clarify natin para malaman natin kung para sa inyo ba itong reading o hindi. Ayan. Naging dalawa pa to. Ito kasi Cancer. Ito Scorpio. Ito Pisces, Sagittarius. So, ulitin ko. Cancer, Scorpio, Pisces, Sagittarius. Ito kasi unemployment. So, sabihin natin yung iba sa inyo, magkaka-work na. Kung mag-a-apply, syempre. O kung di mag-give up, kaka-apply within 1 week from now, ito. May success tayo dito. Makaka-receive sila ng communication na, yun nga, for interview na raw sila. Sabihin naman natin na ang problem naman ay utang. Either kayo to yung may utang o may utang yung iba sa inyo. Well, pwedeng kayo ay makakabayad na. O yung may utang sa inyo ay magbabayad na. Para bang may help. Parang ang dating kasi, di ba, baliktad to. Bumaliktad to. Eh dahil sumama siya sa Ace of Swords na upright, eh di, naging upright to. Yung combination natin. Pero more like problem to. Naging problem na. Na para bang magkakaroon na ng solusyon. Okay? O may maiisip ng solusyon. Either kayo mismo yung makakasagot sa mga katanungan nyo. O makakasolve ng problem nyo. O may ibang tao na tutulong para masolve yung mga problema ninyo. So again, magkakaroon ng clarity yung iba sa inyo tungkol sa pera, money problem.
O sabihin natin namomroblema. Yung iba sa inyo, general na. So, yun. May ibang tao na tutulong sa inyo para hindi na kayo mamroblema. So, dahil kayo naman ang bida dito. Wala namang someone else. Punta na tayo sa susunod. Oh. Feeling trapped. So, i-clarify natin to. <laughs> Ano to? Walang iba kasi sa inyo. Parang natatakot mag-make a decision. Natatakot magkamali o mag-make a move. So, iniisip ko, ano ba nangyari dito? Isa pa nga. Sa madaling salita, natatakot mag-move on. Move on na naman. O dun yun sa... Oo nga, ito nga rin yun, oh. Kasi pangalawang reading ko na to. So, iniisip ko sa air sign ba yung sinabi ko? Parang nabanggit ko dito yung pag-move on din, di ba? Na may cheating na nangyari. Pero, kasi parang karugtong lang neto ito. Yung unang spread. Kasi pang ilang spread na ba tayo? Pangatlo. Ay, oo nga. Yung una at pangatlong spread, yung sabi ko kanina may babae na namomroblema. Ano nga ba yun? Nakalimutan ko na. <laughs> Nakalimutan ko na ano ba yan. Nagkaroon ng cheating, di ba?
So, dahil nakalimutan ko na, <laughs> sinabi ko sa unang spread. Ang dating, natatakot siya kung mag-move on na ba siya o hindi pa. Hihintayin niya pa ba na bumalik yung partner niya o hindi na? Hihintayin niya bang matauhan siya o mag-move on na? Parang ganon. Either hinihintay niya magbalik o matauhan yung partner niya o mag-move on na siya. Nahihirapan siyang magdesisyon. Pero ang clear dito, in pain siya. So, natatakot siya mag-move on, in pain. Ganyan. Kasi yung babae kanina na niloko, loyal pa rin siya somehow eh. So, ayan. Kuha tayo bang ano, deck. So, yung kwento dito, ito rin yun, no? Yung Cancer, Scorpio, Pisces, Sagittarius na partner. Ibang detalye. Yung iba sa inyo ay magkakaroon ng bagong bahay. Wow. <laughs> Within 1 week from now, Who knows? Yung iba sa inyo ay baka makakalipat na. O kung di man literally, makakalipat ay maiisipang lumipat. Parang ganun makukwento ang tungkol sa paglipat ng bahay. O relocation. O desire na mag-iba ng bahay. O magkakabahay na, who knows. Para sa iba sa inyo, ano to? Debt paid off. The old weight and the habit of debt is lifted from you and your life. So, ewan ko kung anong pinagkakutangan ng iba sa inyo, pero mukhang mawawala na yung utang. Mababayaran na. Either kayo yung may utang o someone else ay magbabayad na ng utang sa inyo. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.